Nauwi sa trahedya ang pamamasyal ng isang babaeng turista sa Lake Sebu, South Cotabato. Namatay ang dalaga matapos umanong mahulugan ng bato sa ulo habang naglilibot sa isang talon. Masama ang loob ng mga kaanak ng biktima dahil wala raw precautionary measures sa lugar. Makibalita tayo kay Jennifer Solis ng GMA Gensan.
Bakas ang kasiyahan sa 23 taong gulang na si Ayana Grico nang mag-zipline siya kasama ang isang kaibigan sa Lake Sebu, South Cotabato kahapon. Pero hindi batid ng dalaga na ito na pala ang huli niyang larawan. Matapos kasing mag-zipline, namasyal sila ng kanyang kaibigan sa Falls 2 na may pinakamagandang view sa 7 falls sa Lake Sebu. Bandang hapon, aksidenteng nahulugan ng bato ang ulo ni Grico. Nagtamo ng matinding sugat ang biktima na agad niyang ikinamatay.
Tapos nakita niya pa na may nag-fall na stone sa piyak na side sa ano. Tapos sabi niya pa niya sa kasama niya, sa friend niya, "Oh, may nahuhulog na mga bato." Tapos after niya sinabi niya, bigla na lang siya natumba kasi may tama na pala siya. Hindi niya nararamdaman na may tama din yung ulo niya.
Masama ang loob ng mga kaanak ni Grico sa pamunuan ng Seven Falls Project Management Unit na pinamamahalaan ng Local Government Unit ng South Cotabato. Wala raw kasing precautionary measures sa lugar.
May mga ano sila, aware sila na yun ang mangyayari doon. Masama talaga loob namin kasi parang kahapon lang nila na-realize na dapat pala meron silang tao na nagpapaalala doon o may nakalagay silang mga ano na hindi pwede puntahan yung lugar na yon. Doon masakit na masakit kasi.
Ayon sa pamunuan ng Seven Falls, hindi naman restricted sa mga dumarayo ang lugar kung saan aksidenteng nahulugan ng bato ang biktima. Naniniwala silang aksidente lang ang nangyari kay Grico.
Lahat po na tao dito yung pumupunta sa Seven Falls, dito talaga yung pinaka main attraction nila, yung pinakamataas mataas naming falls, yung falls number 2. So far yung pinuntahan nila is not actually restricted area or matatawag po natin restricted, semi-restricted area lang po siya. Kasi siyempre, conscience din natin yon or common sense na po natin na yung parang makikita natin ng mga danger sites, so para hindi tayo palalapit doon.
Sa isinagawang investigasyon ng Lake Sebu Municipal Police Station, may bato silang nakita sa lugar kung saan nangyari ang insidente. Pero di nila matiyak kung ito ba ang batong nahulog sa ulo ng biktima. Wala na kasi silang makitang bakas ng dugo dahil umulan ng malakas matapos ang insidente.
Ito ang nakuha sa area kanina, pero hindi natin masabi na ito talaga ang nakatama since maraming bato doon, kaya nga kino-confirm natin kung ano pa at saka yung ibang anggulo doon kung baka may ibang bato pa.
Sa ngayon, patuloy pa ang isinasagawang investigasyon. Hindi naman isinara sa publiko ang Falls 2. Sa halip, magdaragdag na lamang daw ng roving team ang mga otoridad sa palibot ng Seven Falls para bigyan ng assistance at babala ang mga turista. Jennifer Solis, Nagbabalita, Pilipinas.